No? Kung masagasaan, masagasaan. Walang dapat santuhin. Kasi kung meron tayong pagtatakpan, bakit pa tayo nag-iimbestiga? Allegation ni Bryce Hernandez na di umano, yung WJ magdadala o magdi-deliver ng obligasyon. Pag sinabing obligasyon, ito na nga yung lagay. Di ba? Meron kaming video footage ng CCTV footage na dumalaw dito talaga yung WJ. Ang pangalan yata Mina, no? Eh di magpaliwanag yung kapwa senador kung siya ay napuntahan. Bakit nagpunta rito yung WJ? Parito, August 19 yung petsa ng dalaw, ng pagdalaw.
This year, sir. May initial info kayo, sir, kung kaninong office ng senator?
Meron, pero hindi validated eh. Kaya mas magandang tingnan na muna. Kasi binanggit ni Bryce Hernandez, exact amount, ano? Nagbagsak di umano, and I'm saying this, this is just an allegation, di umano ni Senator Estrada sa Bulacan, do sa first district man kung saan. So pinacheck ko agad sa General Appropriations Act kung meron bang insertion na nagkakahalaga ng 355 million pesos na intended para sa Bulacan. And we found one. Meron talaga insertion.
Okay, RG.
To what extent will you pursue yung accountabilities naman ng lawmaker proponents, first on the Senate and secondly in the House? Kasi nga po, yun na lang ang kulang. Alam na natin yung modus, alam na natin yung mga kasabwat doon sa alleged kasabwat doon sa DPWH, sa contractors. Yung accountability direction is towards na doon sa mga lawmaker proponents. So are you going to, number one, open the records of the BICAM to know who are the proponents? And number two, will you be recommending cases against fellow lawmakers, whether senators or congressmen?
We'll always be guided by evidence. Ano? Kilala niyo naman ako, RJ. Ano? Kung masagasaan, masagasaan. Walang dapat santuhin. Kasi kung meron tayong pagtatakpan, bakit pa tayo nag-iimbestiga? Bakit pa tayo? Although, in aid of legislation, pero meron kaming isi-share namin sa executive branch, no? Whatever pieces of evidence na mag-gather para magamit, ma-put into good use. And again, yung pupursue namin yung sa WJ, yung lumabas sa pagdinig na allegation ni Bryce Hernandez na di umano, yung WJ magdadala o magdi-deliver ng obligasyon. Pag sinabing obligasyon, ito na nga yung lagay, di ba? So pupursue namin yon and as we speak, meron kaming video footage ng CCTV footage na dumalaw dito talaga yung WJ. Ang pangalan yata Mina, no? <clears throat> Ipapatawag namin yon. Kasi tatanungin namin, although may idea kami kung saan siya nagpunta rito, Kaninong opisina ang dinalaw niya. Pero ipapatawag namin para malaman natin kung kanino siya nagpunta, kaninong office at sino yung kinausap niya para maliwanag whether or not <clears throat> staff ng Blue Ribbon yung pinuntahan o legislator yung pinuntahan, edi magpaliwanag yung kapwa senador kung siya ay napuntahan. Bakit nagpunta rito yung WJ? And kung idudugtong mo, lawyers call this circumstantial evidence, di ba? Na although walang, kung standalone, wala ka mako-conclude. Pero kung may alegasyon na merong mambabatas o merong staff ng Blue Ribbon, <coughs> staff ng Senado, na sinasabing i-deliver yung obligasyon, pagkatapos napunta pa rito, August 19 yung petsa ng dalaw, ng pagdalaw.
This year, sir.
And we found out also, this year, 2025, recently lang. And we also discovered, kasi pinatingnan ko agad, kasi binanggit ni Bryce Hernandez, exact amount, ano? Nagbagsak di umano, and I'm saying this, this is just an allegation, di umano ni Senator Estrada sa Bulacan, do sa first district man kung saan. So pinacheck ko agad sa General Appropriations Act kung meron bang insertion na nagkakahalaga ng 355 million pesos na intended para sa Bulacan. And we found one. Meron talaga insertion na wala sa House version, pero lumabas ito do sa After BICAM.
Senate. Ah.
So maliwanag na either sa Senate version or sa BICAM yon na insert. Now, we would like to find out, kasi alam nyo naman yung kalakaran sa budget deliberation dito. Hindi mo pwedeng matukoy. Ito nga yung lagi kong pinaglalaban na identify natin kung sino yung proponents ng mga amendments. Kasi kung walang record yon, paano matutukoy kung sino yung legislator, congressman man o senador na nag-insert o nag-amend? Walang record eh. Ang record lang dito is a piece of paper, whether toilet paper or yellow pad or yung stationery, minsan doon lang sinusulat. Ang may hawak nito, yung chairperson ng Finance Committee or yung Appropriations Committee chairman. Now, kung merong confirm na na merong 355 million pesos na talagang secure ko na yung footage.
Inviting yung
It's a good thing that it happened Last August 19.
Allocate.
Kasi ang lifespan ng footage, isang buwan eh.
Para sa Bulacan. And we went further. Yes.
Meron ng limang projects identified na na-award na, no? Out of the 355 million. Now, my team or my teams are checking kung ano yung status ng mga at least five projects na yon na hindi pa namin alam yung amount. Madali makita yon kasi nasa website naman ng DPWH. At titingnan namin sa ground ano yung status kasi baka pareho noong sa SIMS at saka sa IM Na isang litrato lang yung ginamit na hindi gumagalaw yung dalawang tao, no?
Na ghost.
So, titingnan natin yung kasi kung gano'n ang pattern sa First District Engineering Office ng Bulacan, posible na gano'n din ang ginawa dito sa, kasi hindi pa naman sila nabubuko ng Mayo eh. Di ba? Ngayon lang naglabasan ito. Kung magre-remedyo naman sila, kaya I'm free to announce it to you, hindi nila kayang gawin yung kung halimbawa naghahabol sila. Eh, subukan nila yung 2 days na makasingil sila ng 46%. No? Hindi kaya yon physically. That's a physical impossibility. So maghabol man sila, eh kaya naming unahan. Ika nga, kung ganun din ang pattern.
Po ba ang Senado and can we ask for a copy?
Not yet. Ako, hindi ko pa rin nakita. It was just reported to me. Bago ikaw, RJ, ako muna.
<laughs> Pero invited siya sa next hearing, sir. So,
Papasubpoena ko yung ano, yung in charge sa CCTV rito para siya yung mag-testify na actually on this date, at this time, Ito yung, hindi, makikita naman sa CCTV yun eh.
Kung saan pumunta.
Pero mas mainam na yung formally i-testify noong mismong operator ng CCTV kung saang opisina, kailangan yun eh. Kasi kung CCTV alone, hindi mo mapagsalita yun eh.
Pero may initial info kayo, sir, kung kaninong office ng senator?
Meron, pero hindi validated eh. Kaya mas magandang tingnan na muna.
Sir, will you be like inviting yung
Pinasecure ko na yung footage. It's a good thing that it happened last August 19. Kasi ang lifespan ng footage, isang buwan eh.
Yes.
Kung inabot tayo halimbawa September 20 ngayon, hindi na natin burado na yon.
Wala na.
Sir, ipapatawag niyo rin po ba yung past chairman ng APRO or ng finance?
Interparliamentary courtesy. No?
But yung finance at least. Kasi Senador.
Wala na.
Papakiusapan natin si Senator Grace Poe para ma-identify kung saan or kung sino yung nag-insert ng 355 million na yun. Kasi establish na natin na sa either sa Senate version or sa bicameral, sa BICAM, lumabas bigla yung, kasi wala sa NEP, wala rin sa GAB o sa House GAB, ano. So, ganon.
Okay. In your privileged speeches po kasi you also referred to cases in past budgets that were covered by past leaderships by SP Sotto in his first SP and kay SP Zubiri. Papatawag niyo rin po ba yung finance chair nung panahon nila?
Tingnan muna natin kung ano yung mag-uugnay bago tayo magpatawag. Kasi papatawag tayo para tayo namamana sa buwan. Eh, witch hunt ang tawag doon. RG, kailangan maghanap muna tayo ng ebidensya na maliwanag para may basihan tayo para magpatawag. No, hindi lamang yung ebidensya, kundi yung klarong ebidensya. Ang tawag ko nga doon, resibo. Hindi ako nagre-rely doon sa mga sabi ni barangay chairman.
Sabi nitong si ganito, hindi po pwede yun eh. Kasi maski sino pwede magturo eh.
Before Nympha and Daniel, sir, tama ba na ang maging coverage lang ng investigation tungkol sa anomalous flood control project ay from 2022 to 2025?
Hindi. Dapat kasi ang halimbawa, yung pagpunta sa casino nitong BGC Boys, nag-start sila 2015 eh.
Ah, ganun.
So matagal na nangyayari ito, no? Pagkatapos yung nasundan namin yung, at lalabas ito siguro pagka halimbawang may legal na pamamaraan na yung Anti-Money Laundering Council ay maglabas ng resulta ng kanilang pag-freeze ng accounts. Kung hindi ito, hindi ko sigurado kung confidential ito, kung classified <clears throat> material yon o hindi. Makita naman natin doon yung takbo kung saan pinakamaraming transaksyon, halimbawa Discaya, couple, ano? Kasi as far as I know, meron silang mag-asawa na separate bank accounts. Kung anong period lumobo yon, ibig sabihin doon sila namayagpag. No? And makikita natin yon sa susunod na kabanata.
<laughs> At sir, bilang kayo na ngayon Blue Ribbon Committee Chairman, meron na bang mga lumalapit sa inyo na nag-express ng intention na maging star witness or kaya whistleblower tungkol sa mga iba pang involved dito sa flood control anomalies?
Even before I was elected na chairman ng Blue Ribbon, marami lumalapit after my first privilege speech. No? Eh yung iba, siyempre, sinasala namin, ano bang motibo nito? In fact, known personalities na nakarating sa office ko, nagpapahayag ng kanilang intensyon na mag-state witness. So, pinapaliwanag ko sa kanila, ang pwede ko lang i-rekomenda, no, yung legislative immunity, parliamentary immunity, kasi nakapaloob naman yun sa Witness Protection Program, na kung saan, pag naupo ka sa isang pagdinig ng komite, at ikaw ay na-i-grant ng Senate President, no, upon the recommendation of the chairman, na covered ka ng legislative immunity, lahat ng sasabihin mo, maski incriminate mo yung sarili mo, hindi pwedeng gamitin sa'yo. Now, yung moving forward, kung magkaroon ng prosecution, wala na yung Senado doon. Ang magde-determine kung sila ba ay uubrang maging ordinary witness or witnesses or accused to be discharged as a state witness, iba yon, korte na yon. Recommendatory yung prosecution. Pero yung as far as treating them as ordinary witness or witnesses, DOJ yon. Sila magpo-prosecute. Yun ang pinapaliwanag ko pagka may lumalapit sa amin. May lalapit, pero ang aking kondisyon, kailangan tell all, hindi pwedeng tell half or tell one-fourth. Kasi hindi pwedeng selective. Dapat talaga tell all. At malalaman ko naman, winawarningan ko rin, malalaman ko kung kayo nagsasabi ng lahatan at totoo at kung hindi. Kaya yun ang warning ko sa kanila. Eh, apparently, noong sinabi ko yon, para nagbago, hindi na bumalik eh. So sabi ko, tabla tayo. Kapag ngayon, kaya ngayon hindi naman ako at liberty na sabihin ko sino-sino yun because ang sinabi ko sa kanila, this meeting never happened. Unless nagkasundo tayo na willing kang humarap sa pagdinig, na i-identify mo sarili mo, then this meeting happened. So,
So wala pang willing to tell all. Wala pa, sir, sa mga nakausap niyo.
Well, alam mo, nagbabaka sakali na makakabola eh. Hindi naman lang ako mabobola eh.
Okay, Nympha, Daniel, and then Mean.
Sir, yung sabi niyo po na nagpunta, based sa CCTV, pumunta dito yung Mina. Dun sa report sa inyo.
Check ko yung name ah.
Opo.
Yung Mina talaga. Pero WJ yan.
Opo.
WJ.
Sir,
Sige, tuloy mo lang.
may dala lang po ba?
Nakikinig ako.
<laughs> Sige, sir. May bit-bit po ba na bag, maleta, or possible na sisidlan ng pera, sir?
Multitasking. Ah, hindi ko pa alam yon. Hindi ko pa nakita eh. Pinapasecure ko yung footage at the same time para mamaya kasi may meeting ako, may staff meeting ako after dito. Ipiprepare na namin yung susunod na pagdinig, ano? Na ano, Mina, tama. Mina yung name ng representative ng WJ. So, tatalakay namin ano yung way forward namin sa pagdinig sa Thursday. At saka hindi ko iimbitahan lahat na pagkadami-dami na nakatanga lang yung karamihan, hindi naman natatanong.
So, sir.
I-calibrate natin na priorities, ano. Halimbawa, hindi ka pa naman importanteng matanong ngayon, siguro sa susunod na pagdinig na. Yeah.
And then, sir, sabi niyo po, chinecheck na ninyo yung sa 355 million na insertions. Sir, paano po ba yung naging insertions dito? Divided siya, hindi siya bultong 355.
Ang hindi ko sure kung total yung 355 o isang buong 355 sa isang item. No? Hindi ko nakita actually yung record. I only relied on the research work conducted by my staff. Nireport sa akin, and actually, May 2025, at nakita ko nga sa isang TV, kinamayan ba yon? Na meron sa Valenzuela na May 2025 na award, phase 3, pero hindi existing, meaning ghost project. So we will validate that. No? Merong ganong report. Isa na yon do sa 355. I think sa Valenzuela City yon na phase 3 ng isang flood control project. So we will validate that on the ground. Ano? Papupuntahan ko rin yon. Kasi nakita ko rin doon sa website ng DPWH na yung meron din yung Global Crit sa Valenzuela. Pero <clears throat> tingnan natin ano kung kasi kailangan sarili naming pagre-research ang gagawin.
And then sir, ano po ang balak ninyo tungkol kay Bryce Hernandez? Sir, ipatatawag na siya sa next hearing?
Yes, ang original recommendation ko nung medyo nagkagulo ng konti diyan sa plenaryo.
Kagabi.
At ito'y pinarating ko rin kay Senator Marcoleta, kay Senator Cayetano, na-overtaken lang ako ng decision. At tinatanong ko sa okay ba sa inyo na pag after the hearing on Thursday, hindi ko na papaalisin dito si Bryce. Dito na siya madidetain. Or kung mauna siyang ipatawag ng House, pinahiram natin, halimbawa Monday, bibigyan namin ng instruction yung OSAA na paggagaling sa House, diretso na siya sa Senate. No, hindi na sa custodial center. But then, <clears throat> nag-intervene na, nakapag-decide pala si majority leader at saka si Senate President na sa Pasay City Jail dalhin kasi mas malapit sa Senate. So, ay, i-clear ko pa ito kay Senate President, hindi pa kami nagkausap na kung aprobado niya, after ng hearing ng Thursday, dito na lang manatili si Bryce Hernandez.
So sa Thursday, sir, ang hearing?
Sa Thursday ang hearing, 10 o'clock.
Next week.
Para mas mahaba, kasi alam mo, kailangan before 3 o'clock matapos yung pagdinig. Maraming nabibitin. And yun nga, humingi ako ng 2 days extension para mamarkahan namin yung lahat ng ebidensya na kalap.
So ano yun, sir? September 17, tama ba? 14, 15, 16, 17. Tama. Thursday.
Basta Thursday.
<laughs> Meron ka pa?
Next Thursday, next week.
Sir,